Pag-usapan po natin ang isa sa pinakamahal na 20 peso sa panahon ngayon na pwede nga pong bilhin sa halagang 3,000 pesos mga ka-coin collector. Pero bago po natin ito pag-usapan, ipapakilala ko lang po sa inyo ang ating mga barya na patuloy pa po natin binibili hanggang sa ngayon. Ito po mga ka-coin collector, ito po, bumibili pa rin po tayo ng 5 peso na ganitong kulay BSP series. At ang taon nga po natin binibili dito ay yung mga year 2006 mga coin collector. Yun po ang aking binibili sa ganitong taon. At ito rin po, bumibili din po tayo ng mga Leyte Gulf Landing. Ngunit ang hard to find po na aking hinahanap ay yung 50th anniversary. Ito pong 70th anniversary, kung brilliant uncirculated condition ng inyong hawak, yan po ay aking bibilhin sa halagang 500 pesos. Pero kung yung 50th anniversary po, yan po ay bibilhin ko sa inyo sa halagang 2,000 pesos. At heto po ang isa pa nating hinahanap at hard to find ay ang 1 peso BSP series. Ang hinahanap ko po dito ay ang year 2005 mga coin collector. At pwede ko nga po itong bilhin sa inyo sa halagang 1,500. Baka po meron kayo ng ganitong klaseng 1 peso coin year 2005. Bibilhin ko po sa inyo sa halagang 1,500 mga coin collector. At patuloy pa rin po tayong bumibili ng mga commemorative coin na brilliant condition at brilliant uncirculated condition. Yung mga naka-blister pack po nito. Pwede po yan bilhin sa halagang 500 pesos ang bawat isa. At heto na nga po tayo, pag-usapan na po natin ang 20 peso coin na pwede kong bilhin sa halagang 3,000 pesos. Ito nga po yun. Kung mapapansin nyo po, ito po yung 20 peso coin. Ang hinahanap ko po dito ay yung year 2019 na upper mint mark mga coin collector. Tingnan nyo po, dapat ang mint mark po ay naandito sa may bandang balikat niya. Tapos ang taon po ay year 2019. At pwede nga pong bilhin sa halagang 3,000 pesos. Kaya po kung meron kayo makikita mga ganitong klaseng 20 peso coin, bibilhin ko po sa inyo sa halagang 3,000 pesos. Basta po tugma sa aking hinahanap. 2019 po. Marami pong salamat. Sana po ay mabentahan niyo ako ng mga ganitong klaseng barya. 20 peso coin, error coin na pwedeng bilhin sa halagang 1,500 mga ka-coin collector. Kung mapapansin nyo po, dapat meron pong kwelyo, yung sobrang kwelyo dyan sa kanyang balikat. Ito pong hawak ko ay wala po siyang kwelyo.
Yung meron pong kwelyo ay pwede kong bilhin sa halagang 1,500 mga coin collector. Basta po tugma sa aking hinahanap at dapat po yan po ay year 2019 upper mint mark na may kwelyo na pwedeng bilhin sa halagang 1,500. Kaya po makakita kayo ng mga ganyang klaseng error coin mga ka-coin collector. Mag-message lamang po kayo sa ating FB page Coin Collector at bibilhin ko po sa inyo sa mataas na halaga ang inyong mga hawak na barya mga ka-coin collector. Sana po ay mabentahan niyo ako ng mga year 2019 upper mint mark na may kwelyo. Yun po ang aking hinahanap at pwede ko nga pong bilhin sa inyo sa halagang 1,500 hanggang 2,000 pesos. Depende po sa kondisyon ng inyong hawak, lalong lalo na po kung mga brilliant condition o brilliant uncirculated. Marami pong salamat. Sana po ay mabenta niyo ako ng ganitong klaseng barya.